Hi! Magandang araw sa inyong lahat. Ngayong araw na to, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa pag-aalaga ng native chicken mula day old hanggang dun sa three months old na pwede mo nang i-market. At nandito tayo ngayon sa harap ng brooder ko kasi sakto merong bagong pisa kahapon na kiti. At dito meron ding sa kabila, no, meron ding uh, ten days old. So ipapakita ko sa inyo. Umpisa, no, wag niyong aalisin kaagad yung inahin ninyo kung two days na nagha-hatch na. Yung, kasi pag nag-umpisa nang mag-hatch, syempre may kiti na, no? Uh, maaaring may isa, dalawa, tatlo, ganun na sabay-sabay na mapisa. Tapos, pag second day, eh, wag niyong alisin kaagad kasi ang experience ko nung nakaraan, pag second day ng umaga, tinatanggal ko na kasi excited ako maglipat dun sa brooder. Pero ngayon, hindi na. Kasi pag yung ginawa kong yun, may mga it, may itlog, no, natitira. Pag na inilaga ko, kala ko bugok, yung pala hindi. So, uh, hinahayaan ko na lang ngayon na bumaba. So, hayaan nyo lang na bumaba ng kusa yung inahin na may kasamang kiti na. So, pag hindi sumama lahat yung kiti sa kanya, kayo na ang magbaba. Ilagay nyo sa box, tapos ilipat nyo dito sa brooder. So, nandito na, nandito na tayo ngayon sa brooder. So, medyo may ipot na siya kasi kahapon kalalagay ko itong karton na to, tapakan nila. Um, pero tinanggal ko siyempre, no, yung ipot niya kanina para dry. Kasi hindi naman pwedeng palit ka ng palit na agad-agad. So, pagka first day nila, ang ibibigay nyo muna ay uh, inu yung inumin muna nila, no? Para maa kasi hindi pa maayos ang guts nila. Uh, purpose ng paglalagay nyo ng inumin nila muna para maiwasan yung ano, yung pasty vent. Kasi pagka feeds ka agad-agad, malagkit yun, di ba? Oh, so, ito muna. Para at least eh, mamotivate muna yung guts nila na mag-expel ng ano nila, ng ipot. So, susunod na ibigay mo after an hour or two hours siguro, maglagay ka na ng chick booster. At ang gamit kong chick booster ay yung Integra one thousand. Ito yung gamit ko. Pero, syempre, itong inahin, nasasama na siya sa, sa chick booster hanggang five to eight days. Kasi usually, pag nagtatanggal ako ng uh, uh, inahin dyan sa mga kiti, depende dun sa panahon, no? Pero kahit ngayon, uh, malamig, yung isang batch, ano, eight days pa lang, inalis ko na yung inahin. Kasi ang sign ko na tatanggalin ko na siya, ay babaliktarin na niya yung feeder. Uh, hindi, hindi, kalaykay na siya ng kalaykay. So, uh, inaalis ko na siya, five to eight days. Hindi ko pinaparating ng hanggang two weeks kasi masyado matagal.
So, Integra one thousand. At uh, sundin nyo lang yung feeding guide, no? Kasi may feeding guide ang um, uh, chick, ano to yung native chicken. So, i-, mamaya ilagay ko siguro, isingit ko dito sa video yung feeding guide. Para at least alam ninyo kung ilan ang grams ng uh, chick booster na ibibigay niyo first month. Kasi one to one, o ano, day one to one month, mag-ano sila, chick booster sila. At panatilihing ano, panatilihing malinis yung ano nila, yung tapakan nila. Kasi ito, uh, isang araw pa lang naman. So baka bukas kung masyadong maraming ipot, ano, aalisin ko na yan, papalitan ko. Mas maganda pagpapalitan. Kasi pagka, pagkabaliktarin mo, baka mamaya dumikit pa dun sa screen. So, papalitan na lang, no? Yan. So, nine chicks yan. And then, pag, uh, pag uh, seven days, no? seven days na, siyempre ibang grams na ang bibigay mo. Doon sa uh, one to seven days yun, three grams, nandun sa feeding guide. And then nine grams, susunod na. No? Ito mga eleven days ng uh, kiti ito. So, nung eight days nila, inalis ko yung nanay nila dyan sa tabi nila. Ngayon, pero, uh, nilaglalagay ako ng maliit na box, yung kasyang-kasya sila, para parang dikit-dikit din sila, pero hindi nagpapatong-patong. Kasi maginaw ngayon, lalo na ngayon maginaw, no? So, para may init sila. Tapos, ito, nakabarley pa rin sila. Yan. Uh, yan. Pero, pwede mo namang salitan ng ano, ng ibang inumin, ay ibang, oo, uh, pwede kang maglagay ng oregano, oregano leaves. Ang ini, ang ginagamit ko lang talaga na inumin, na sa, na inilalagay sa inumin nila, yung barley grass, uh, pagka day, pagkakiti, at saka pagka, ay pagka day old sila, tapos pagka may emergency na, halimbawa may makita akong hindi magandang pakiramdam nila, barley, ganon, o kaya oregano. Basta pinagsasalit ko yon. Pero hindi palagi yung barley kasi nga may bayad yun. <laughs> Oh, may bayad yun. So, para hindi ka masyadong magastusan, yung oregano pwede. At hindi ako naglalagay ng um, yung mga synthetic, synthetic meds kasi natural yung pagpapalaki. Hanggang kaya, hanggang kaya kung ano, huwag gumamit, huwag gaga, huwag, hindi ako gagamit. At kung gusto nyong sundan yung ginagawa ko, pwede naman. Oh, pero kung uh, takot kayong <laughs> takot kayong gumamit lang ng pure na uh, herbal, eh nasa inyo yon, no? Pero sa akin kasi, tested ko na uh, yung oregano leaves at saka yung uh, barley grass. Talaga isinusubo ko sa mga manok ko yung barley grass capsule pagka may halak, ganyan. Tapos yung may Uh, bulutong. May nagkabulutong noon, ang ginawa ko, pinatakan ko ng oregano, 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 seven days yan, wala na. So, wala na yung uh, bulutong. Gumaling sila. And then, may barley din siyempre pagka ganun. Pero hindi na, hindi, ang maganda pa dito, no, pag uh, hindi masyadong nagkakasakit ang mga manok pagka, ano, uh, may barley grass kaagad yung uh, inumin nila. Kaya ako nagbibigay ng barley grass sa inumin nila, no, kasi hindi lang, hindi lang sugar yung makukuha. Uh, uh, actually, ang barley grass, no, puno yan ng, ano, ng nutrients, ng vitamins and minerals, no. Kasi merong, ano yan, uh, iron, merong vitamin A, may vitamin E, merong calcium, may vitamin C din yan. Uh, may, alam mo, yung enzyme, yun, nakakapalis yun ng toxin sa uh, katawan. So, na, ano, na-enhance niya yung immune system ng mga kiti. Bukod sa itong chick booster pala, kaya, kaya chick booster kaagad ang binibigay din na pagkain kasi nga, uh, pinapalakas din niya yung katawan ng mga kiti. Dahil marami ding ingredients na nandyan, nandyan. May ano yan, may, may yellow corn yan, ano, uh, na pinanggagalingan ng energy nila. Tapos yung soya din meron, may calcium din yan, merong lysine na ano, may mga vitamins din yan. At ito naman yung wala pang two months ito. Pero nasa brooder pa rin sila kung napapansin ninyo, no. Uh, panatilihin ninyo yung ano, yung manok ninyo ng hanggang two months sa brooder kung balak ninyong mag free range. Pero dahil sa akin confined ang way of raising ko, kaya mula dun sa kitiin hanggang dun sa pa, mag-market ako, nandun sila sa pen, nandun na confined sila. At pure feeds ang pinapakain ko, hindi ako nagpapakain ng uh, halo-halo. Para makompute kong maigi yung kinain nila, kung magkano, at ano yung ilang kilos yung kinain nilang chick booster, starter, grower, ganyan. Kaya ako, ano, aray, wag mo akong tukain. Yun. Tapos, ngayon, ito, no, uh, pwede nang mag-plain-plain water minsan, no, pasingit-singit. Kasi kahapon itong mga ito, naka-oregano sila. Uh, ngayon, plain water naman. Yun. Kaya, ito naman, naka-starter ang feeds na nila, ang feeds nila. At malapit na silang mag-grower. Kasi pagdating ng fifty-seven days, ano na, mag-grower na sila. Hanggang dun sa ninety-one days, mag-grower na. Mm. So, so ganito lang ang pag-aalaga ng ano, ng uh, native chicken, no. At uh, punta tayo dun sa ano, dun sa malapit ng ma-market. Oh, at saka siyempre panatilihin ding malinis ang ilalim ng ano nila, ng uh, pen nila. Kung napapansin ninyo, Um, maaga akong nag, maaga akong naglilinis kasi. So, konti lang makikita mong ipot dyan. Hindi mo ka makakakita ng ipot na napakarami. So, yun, yun ang secret dun sa ano, sa healthy na uh, mga manok mula dun sa kiti hanggang dun sa paglaki. So, kailangan malinis ang uh, paligid, ang paligid nila, ilalim nila. May ventilation siyempre. Kasi kung hindi venti- well ventilated ang kulungan nila, uh, masusuffocate sila. So, hindi magiging masaya ang baga nila. So, dito rin mga bata pa ang mga ito. Um, eighty, ay no, seventy-four days nila ngayon. Eksaktong seventy-four days. So, malalaki na rin sila at naka-grower din sila ng pagkain. At itong mga to, ang inumin nila ngayon ay may oregano. Kasi kahapon ang naka-plain, ano sila, naka-plain water sila. So, may oregano yung uh, inumin nila ngayon. Kasi pinagsasalit-salit ko yung araw na bibigyan ko sila ng oregano, ng plain water, ganyan. Tapos, yung barley, pagka may, may sinipon doon, sinubuan ko ng, ano, ng barley grass capsule. Talaga isinusubo ko sa kanila yung barley para mabilis silang lumakas. Ayun. Kahit sa mga R I R ko, ganun ang ginagawa ko. Um. Teka, teka, magulo kayo. So, kung nakikita ninyo, pulang-pula ang palong nila, di ba? Mga bata pa, pero healthy lang tingnan. At syempre, dito rin sa ilalim. Oo, uh, maaga ako naglinis, so konti lang din ang ipot na makikita ninyo. Yun. Yun. Para hindi sila, ano, para hindi sila madaling sipunin, hindi sila madaling magkasakit. Kasi parang ta, ta, parang tayong mga tao din. Pag marumi ang paligid, madaling magkasakit. So dito na sa ano, sa seventy-four days, no, ang kinakain na nila ay grower pellet. So makikita niyo dyan, grower pellet. At ang gamit ko ay Integra three thousand. Mm. So mula dun sa mula dun sa day old, Integra. Uh, Integra one thousand, um, one uh, day old to one month. And then one month to two months, ano yan, uh, Integra two thousand. Yun yung pinaka-starter nila. And then, two months to three months, Integra three thousand. At, ewan ko lang ha, pero ang observation ko, malalakas talaga ang mga manok kung yun ang gamit. O, hindi ko lang alam din sa iba kasi hindi pa ako nag-try. Kasi mula noon, noon pa, uh, nag-alaga ko ng broiler din noon. Integ, ano pa rin, uh, wala pa yung mga Integra noon, mga premium, mga ganyan, uh, B M E D premium. So, ito naman, Integra, uh, Integra, Integra ngayon. Kaya, ito yung gamit ko. So, kagaya ng nakikita ninyo, maano sila, magagaling silang kumain at masisigla sila. So, yun yung ano, yun yung uh, paraan kung paano mag-alaga ng native chicken mula dun sa day, day old hanggang three months. At ito, namamarket before, ano, before mag three months, ano eh, naa-out na. Naa-out na sila kasi mabibigat. Ang timbang na nila ito, ito ngayon, ano, one point two. Yung isa, yung pinakamalaking cockerel na yan. Uh, saan niya? Saan na yung, basta yung, yan, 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 yung pinakamalaking yan. one point three kilos na yan. Hmm, yung iba, one kilo. So, yung iba, nine hundred grams. Pero hindi, hindi malayo ang agwat ng mga timbang nila. Hmm. So, kung napapansin ninyo, no, mula dun sa kiti, hanggang dun sa malaki, uh, ngayon, yan, malaki na yan. And confined ang pag-aalaga ko ng ano, native chicken. Hindi ako maka-free range at uh, hindi ko rin susubukan na mag-free range kasi nga mas maraming problema pagka naka-free. Dahil siyempre pag ngayon umuulan, tapos uh, aaraw, gano'n. Uh, may mga ma-encounter silang mga uh, sakit dyan sa palipaligid. Yan, kahit na sabihin mong naka-net ka, may mga ibon na lumilipad-lipad, yung ipot nila, makukuha nila, ganyan. So, naka-confine lang sila. So, summary ng pag-aalaga ng, ano, ng mga native chicken mula day one, uh, day one to three months. Day one, brooder, ilagay mo sa brooder, pakainin ng chick booster, bigyan ng barley grass o kaya oregano extract. Tapos, one, uh, one month to two months, chick starter. Two months to three months, chick grower. Yan ang papakain. At ang gamit ko, Integra one thousand, Integra two thousand, at Integra three thousand. Kung napansin ninyo, wala akong binanggit tungkol sa vaccination, di ba? Pero kailangan, kailangan yan. Kung malaki ang farm mo, mag-ano ka na, mag, mag, magbakuna ka kasi mas malaki ang tendency na may mga magkakasakit kasi nga sa dami ng population mo, hindi mo makokontrol ang, ang pagkakaroon ng sakit. So, eh, dito naman kasi, um, backyard lang ang ano ko, ang alaga ko, no? Kaya okay lang na palakasin ko na lang yung immune system nila sa pamamagitan ng pagbibigay ko ng tamang pagkain, tamang oras ng pagpapakain, tamang linis sa paligid nila at saka sa kulungan nila. At ang inumin nila ay natural, no? Na um, oregano leaf, uh, oregano leaf extract at saka um, barley, barley grass capsule. Yun ang ginagamit ko sa kanila. Bago ko makalimutan, ano, ang yung feeding guide ng native chicken, sundin ninyo. Kasi kahit magpapakain kayo ng Integra one thousand, two thousand, three thousand, kung hindi masusunod yung mga kung ilang grams ba, uh, bawat manok sa ganitong edad, uh, at a certain age, no, ay wala ring silbi. At kung magpapakain kayo ng yung oras, no, kung ano yung oras na nagpakain ka ngayong araw na to, yun din ang oras ng pakain mo sa mga susunod pang mga araw. Kasi kung paiba-iba, pabago-bago, magugutuman sila, mauuha, mauuhaw sila, maubusan sila ng tubig, wala ring silbi. So, is ano, strictly uh, follow the, the feeding guide. So, follow the feeding guide. Tapos yung oras. Um, so, yan. Mahalaga lahat ang mga sinabi ko. Kaya, sana may natutunan kayo dito sa video ito. Sana kahit na konti, kahit na simpleng video lang, no, nagkaroon kayo ng idea. At yung mga bago, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Yung mga dating nanonood na, sana mag-subscribe na rin kayo para sa mga susunod pang mga videos, pakihit ang notification bell. At yung mga subscriber ko, syempre, salamat sa inyong lahat kasi hanggang ngayon nandyan kayo. Tapos yung mga sharer, um, patuloy na i-share sana itong channel ko, yung mga content ko, para hindi lang itong channel ko ang matutulungan, kundi yung mga ibang tao pa na nangangailangan ng sagot sa kanilang mga tanong na pwedeng makita dito sa mga content ng channel ko. At salamat, salamat sa inyong lahat. Sana pagpalain tayong lahat.